Kasama sa mga pinarangalan ang Members Church of God International o M C G I na tumanggap ng Special Unit Award for Non-Government Organization ng P N P. Kaugnay ito ng partnership at mga proyekto ng M C G I na nakatutulong sa adbokasiya ng P N P para sa publiko.
Una po sa lahat, siyempre nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos, ano, at uh, sa kapatirang sumusuporta po sa ating sama-samang paggawa sa M C G I. And of course, hindi naman ito mangyayari kung hindi po sa pamamagitan ng masipag at matyagang pagtuturo ni Kuya Daniel.
May nilagdaang mga kasunduan ng M C G I sa ilang police offices sa bansa para sa outreach programs at humanitarian missions. Ayon kay Brother Danny Navales, sa pamamagitan nito ay mas mapapadali ang pag-abot sa mga nangangailangan dahil katuwang ng M C G I ang puwersa ng uniform personnel.
Pero ngayon, mas nakikita po natin yung mas malawak na scope at mas madali nating nagagawa dahil nga po sa uh, katulong na natin yung mga otoridad uh, at naabot na natin yung mga yung mga dating hinihirap tayo makarating, ano, sa mga kanayunan na kung saan mayroon pang mga balakid minsan. Pero ngayon, uh, very smooth yung atin pong uh, pakikipag uh, uh, tulungan sa mga kababayan natin dahil nandiriyan nakasuporta ang P N P, of course yung minsan yung Philippine Army.
At mananatili na ang ating isisigaw sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.